Sa mapagpalang araw po mga kalingap, nandito tayo sa tindahan. Na yung pong mga bata na nag-a-attend mula sa San Isidro, bibigyan natin ng grocery. Naawa po talaga ako sa kanila kasi sa kagustuhan nilang makapag-church, ay dala-dala po nila yung kanilang mga kapatid na maliliit.
Ate, magkano sardinas mo? 26.
Ayan, nakakaawa kasi habang nasa church makita mo talaga na karga-karga nila yung bata. And ano naman sila, nakikinig kay pastor habang nagsasalita. Nakakatuwa pero nakakaawa. Nakakatuwa kasi nag-a-attend sila. Nakakaawa kasi habang nag-a-attend sila, may obligasyon sila sa murang edad na yon.
Tatlong sardinas, ate.
So, dito bibilan po natin sila ng konting grocery bilang tulong natin sa kanila.
Ay, pare.
Mahalaga po na maturuan natin sila spiritual, pero kailangan din natin silang tulungan kahit kaunting pagkain nila para pag-uwi sa bahay nila, hindi na nila iisipin kung ano yung isasaing nila or kung may pasok sila bukas, yan, may isasaing na sila.
Dalawang hindi. Bale, anim. Dalawang mahanghang, apat na
Yan, ito po. Ito dun para sa isa. Mamaya tatanungin ko ang pangalan, di ko alam kasi pangalan nun.
Soft G.
Ayun, oo, si Soft G. Si Soft G.
And then the other one is si Ashley.
Tapos yung isa po ay si Ashley na may napaka, parang ano yun eh, napakaliit pa nung kapatid. Ayan, sila po ay mga alaga ni Teacher Jackie. Maraming anak kasi si Teacher Jackie. Ayan. Marami siyang anak na dinadala dyan sa church.
Okay. Ate, patong ko na lang to ha. Ito si Ate Rhoda. Tapos, may itlog kayo, ate? Pero yung sa ano, hindi na ano.
Baka mabasag kung lalagyan ng itlog.
Wag na? Wag na itlog.
Mabasag, delikado.
Oo nga. Ano na lang, noodles na lang, ate.
Noodles na lang.
Magkano nga noodles, ate? 11. Ah, tig tatlo.
60. 60.
Ah, ano pa, ate? Tig ano na lang pala, tig apat.
Gawin mong dalawang beef, dalawang chicken.
Yan.
Tama na ba? Kulang to ng isang...
Isang piraso.
Ayun. Ate, magkano na lahat?
Kaninang umaga, mula alas 3 hanggang alas 9.
Nasa 800 plus na, no? Ah, ano pa ba? Asukal! Yan, asukal.
Oh, kasi nagmamilo sila.
Oo. Tig 1/4 lang.
200, 150, 350.
Magkano asukal niya, ate?
200 binili ko ulam, 250 ginasolina ko.
Ha? 22.
Eh ito ngayon, oh, ngayon, kaya nagmotor sige
44.
Tig 1/4.
ako padala, 350 pa lang.
Ano pa ba?
Biscuit, bigyan mo.
Ah, biscuit na.
Ito na lang o tinapay na mga ganyan.
Eh, dito ko nakabol dun eh.
Ah, sige.
Gusto rin ng mga bata yan eh.
Ate, magkano to? Ah, 5 ba to?
Oh, mabot din ako 300, oh, tala 50 na lang.
Kagabi, pasada ko. Maganda pala pasada kagabi.
Maganda ba?
Meron pala, induction.
Ano, okay na?
Nakawal ko nga si 2004, nakawal ko.
Ah, hindi pa, te.
Sabi ko na sa'yo mo kasi Rod. Tanga yan si 2004, alas 4 pa lang namamasada na dito sa Camambugan, oh.
Magkano na? 896, tama?
Kasi may ano dito sa Camambugan kahapon, yan entrance kahapon.
Tama, ate?
Dito lang siya pabalik-balik ko. Ang nagsabi sa kuya, si ano yan, si
Dalawang Milo. Salamat ako sa buhay.
Konting tulong natin doon sa mga bata. Kasi sobrang naawa talaga ako sa kanila. Alam mo yung gustong-gusto nilang mag-attend ng church pero kailangan kasama yung mga maliliit nilang kapatid, ano?
Uy, ate, si Ayana pala. Ay, talaga yan si Ayana. Mag-uusap kami niyan sa Monday.
So, ayan na po yung ating, wag kayo, <laughs> ang bilis nila. Yan po yung ating biniling grocery para doon sa dalawang bata. Magkapit-bahay sila, no?
Oo, halos. Oo, magkapit bahay halos. As in, magkapit bahay pala talaga.
Ayan, magkapit-bahay po sila. Yan, may mga dalang kapatid na maliliit para lang makapag-church. Awa ko sa kanila.
Gusto mo ba ate mag-picture tayo from... Ito ka.
Asan na yung alaga mo?
Ayun oh. <laughs>
Ay, sorry, sorry, sorry. Ayan yung kanyang alaga, oh.
Sige lang po, Ate Rhoda.
Grabe, grabe yan, oh.
Ah, Safety, give ito. Bigay ito ni Ate Rhoda ha.
Napakabait.
Mag-thank you kayo ha.
Ayan.
Oh, the other one.
Konting ano, konting tulong ko yan sa inyo.
Ayan po, oh.
And si, bakit yung sama ng tingin? Ano ang pangalan mo?
Ashley.
Ashley. Ayan, si Ashley.
Ashley Nicole.
Na, pinahirapan mo na naman. Oh, kawawa, hindi daw niya kaya.
Diyan mo lang. Diyan mo lang yan. Okay, Ivan, tutulungan mo sila ha.
Kailangan dala niyo sila pag nag-charge kayo.
Tabi kayong dalawa.
Ah, walang bantay. Nasaan mama mo? Wala kang mama? Ah, nagtitinda. Tapos siya. Ikaw ano?
Ashley.
Ashley. Nagtitinda din. Saan nagtitinda yung mama mo? Sa sentro.
Parang bangketa siya ate. Parang tingi-tingi, ganun.
Ah. Vendors, oo.
Oo.
Anong
Tingi-tinging gulay, di ba na?
saan kumukuha ng gulay? Doon sa inyo?
May tanim po kami dyan sa may Basud Lanete.
Tapos itinitinda niya.
Oh, mahirap din yun.
Anak, nakikitanim sila.
Kasi marami rin silang ano, nagtitinda doon.
Ay, mag-thank you kayo kay Ate Rhoda, ha?
Ayan. Magpapakabait kayo ha. Ay, naano ako sa inyo, natutuwa ako sa inyo kasi sa kagustuhan yung mag-church, ayan, kahit dala nyo yung kapatid nyo, nagcha-church kayo. Ayan. Bilang reward, ayan, tanggapin nyo ang aking munting tulong. Ayan. So, ano masasabi mo? Kilala mo ako? Hindi mo ako kilala? Kilala mo si Kuya Val? Yan. Si ito daw po ay isa anak ng isa sa napabahayan ni Kuya Val sa San Isidro. Tama ako? Yun.
Sila naman ang sabi naman.
Tulungan ko na kayo ano. Huwag mo ulam nito. Hindi.